Reaction about the growing list of dubious confidential fund recipients of V P Sara Duterte. House Deputy Majority Leader Paolo Ortega cited more names like Amoy Leo, Fernan Amuy, and Jody Asim, and they even called it Team Amoy Asim.
We believe that V P Sara has the obligation to tell something about these discoveries. Marami na po ang naglilipana patungkol sa mga peking resibo na di umano na issue po ng uh, opisina po ni V P Sara. So, mas mabuti po, sinasabi naman po niya na dapat po tayo ay may transparency. Mas maganda po na mauna po siya na ipaliwanag ito. Di-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni V P Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang pinapairal po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon. Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno na maraming inililihim, maraming itinatago at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more particularly about the funds. Hindi pa naman po siya nag-a-apply ng asylum sa Netherlands. Alam naman natin na siya ay hindi na nagpakita sa anumang Quadcom hearing. Siya ay umalis sa Pilipinas at hindi na bumalik. So ano ba ang ibig sabihin nito? Taktika ito para hindi na siya muling matanong pa sa kanyang mga sina- isinawalat, no, sa Quadcom hearing patungkol sa kanyang mga transaksyon.
And uh, dun sa ano, dun sa posibleng maging dahilan, ah, posibleng ah, yung affiliation niya kay ah, dating Pangulong Duterte. Ah, do you do you see this as a reason para hindi maaprubahan yung application niya sa asylum sa the Netherlands?
Depende na po yan sa gobyerno po ng Netherlands kung ito po ay makakaapekto sa kanyang petition for asylum. Unang una po, pinapatupad lamang po natin ang batas. Sinabi naman po niya na valid ang warrant of arrest. Ang sabi din po natin, bakit natin sinusuko daw ang soberenya? Hindi po tayo nagsusuko ng anumang soberenya. Sino ba ang naunang magsuko ng ibang parte nating karapatan sa ibang bansa? Tayo po ba? Muli, ah, sasabihin natin, inamin na ni Senator, ni Senator Bato, valid ang warrant of arrest. Siya na ang nagsabi. Kung siya man po ay magtatago, hindi magandang maging modelo ang katulad ni Senator Bato na dati, na dati nang naging P N P chief. Hindi magiging magandang modelo yan. Dahil yan po ay nag-iingganya sa taong bayan na kapag may warrant of arrest, eh kailangan ng magtago na lamang.
Unang-una po, ah, hindi lang po sa mga kababayan natin sa ibang bansa, kundi dito na rin po, na manatili po tayo na um, kalmado. Ah, hinahayaan lang po natin na umandar ang batas at ang hustisya. Kung meron man pong paghihigpit na nagaganap sa bansang Netherlands, ay hindi na po ito natin sakop. Ito po ay pinapatupad lamang po siguro ng bansang Netherlands ang kanilang batas doon. Inahahalintulad ba ni V P Sara ang kanyang ama kaya sa yumaong Ninoy Aquino? Parang hindi po natin nadinig noon na inahilintulad ni dating Pangulong uh, Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, sinabi pa niya dito, and I quote, "Hitler massacred three million, actually it's supposed to be six million Jews. Now there is three million, what is it? three million drug addicts in the Philippines. There are. I'd be happy to slaughter them. At least if Germany had Hitler, the Philippines would have me." So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya.